What is up mga tol? We are back with another video dito sa G T A San Andreas Ciudad Grande Roleplay. So ngayon mga tol, ang ating gagawin ay mang-hold up. Pero pag walang makitang tao, ang ating gagawin ay magnanakaw dito ng business sa Ciudad Grande Roleplay.
Oh my God! Wow!
So simulan na natin ito.
Easy go.
So mga tol, tara na ano, maghanap muna tayo ng tao. Pero pag wala tayong makitang tao sa syudad, eh, magnanakaw na lang tayo ng business dito. Magnanakaw tayo ng pera. So tara na nga, ano, let's go na, no. So hanap tayo. So parang wala na makita. So sana makita natin tong dalawang to. Ay di, isa lang pala. Nag-left na pala yung isa. So tara na, hanapin natin si Heneral. Si Heneral Jack. Heneral Jack mga tol, no? So wait na. So yan, no. Tingnan natin kung baka nandun siya sa P D. Dito ata siya sa P D, no. So testing natin. So tingnan ko nga. So wala siya dito, no. A S, tingnan natin sa A S. Basta sa mga uh, safe zone, andun na tayo. So tara na, no. Ah, sa mga safe zone ata yun mga tol. So tara na, oh, yeah. So tara. So yun. Wait, find natin siya. Tara. Dito ata siya mga tol, no. Pag wala, sa general. So wala rin dito. Nandyan ka pa ba? Nandyan ka pa ba? So, andyan pa nga siya, no? So, tara na. Five. So, parang wala naman tayo nakikitang tao, no? So, wala talaga, no? Ay, yun. Testing natin dito mga tol, no? Try natin sa bangko. So, pag wala talaga doon, eh, magnanakaw na talaga tayo ng ano, business. So, pag wala dito, no?
So wala siya dito. So tara na nga magnakaw ng bussiness. So tara na. So mga tol, napunta tayo sa sa mall market kasi andun yung twenty-four seven at doon tayo magnakaw. So tara na nga no. So yun, ang ganda ng weather.
Oh my God!
So tara na.
Wow!
Let's go. So yun, lilipad tayo. So yun na nga no. So pag dito na tayo. So dito natin. Ayan. Then pasok tayo dito.
Surprise, motherfucker.
Wait, baka may tao mga tol. Baka may tao. May tao rin. Slash rabies. Ay, bumalik. Ba't pa ganun? Bag. So, slash rabies. So, this needs to be at least three plus on duty to rob the business. So, ayaw mga tol. So, kung hanapin na lang talaga natin si Heneral, kung sabihin na lang natin kung asan siya. Asan ka, Heneral? So, huwag tayo papalata. So, tanggalin natin ang mask natin para di na tayo mahalata na mang-hold up nga talaga tayo. So, tara na nga na wait, ulit tayo ng rope. Bye. So, wag tayo. Ang lag. So, yun. So, hanapin natin yung ano no, yung rope. Rope, rope, rope. Ayun. Or three thousand pesos. Buy na natin. Then, tara na nga. So, asa na yung ano. So, yun, ayun, ayun. Yun, tara, tara, tara. So, asan ka? Find. Kasi na natin pala. Heneral. Ah, uh, Heneral TorJack Location Market Union Radar. So, wala naman kasi pang P C lang yun. Kaya hanapin na lang talaga natin dapat. So, ah, City Hall kaya mga tol, no? City Hall. Try Natin. Oops. Baka nag-ano kasi, no. Baka siya na ay ano sa sa Discord ay hindi siya makasalita. Wait mga tol ah. Wala. Ayun pala, ayun pala. So tara na. Kung andito siya. So parang wala naman. Heneral. So payday, sign check muna tayo. Check. five seven nine six seventy.
Oh my God! Wow!
So nandito siya. Kaso dito no. So hanapin na lang natin. Ayan dito mga tol. Ayan na nga. Ang laki. So wala talaga siya. So ano pa ba? Diyan pa naman siya. May tao. At dyan. Saan kayo? Ayan, tanong na tayo sa newbie. Para sabihin niya kung asan siya. Tara na. Hold natin siya. So wait, wait. Ang bag na naman. Ang bag, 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 bag. So wait natin mag... Ayan. So yun. Ano na. So tara na. Tara na, no. So let's go. Baka hindi kasi nagana yung point sa ano eh. Sa cellphone. Hanap na lang tayo. Naglag pa tayo, no. So parang wala talaga siya. Whoops, aray. Wow. Ang sakit. So, andyan pa naman talaga siya eh. Pero, ang problema eh, hindi natin siya makita, no. Baka dito lang yun sa F B I H Q. Saan ka dito? Ay, wala pa rin. Mineralasan ka ba? Kati.
Locate. Money. Wala naman. Find. Find. Ah. Sino nga ba yun? General. Wala talaga sa mapa, no? Andito lang yung mga tol eh. So, so na hahanapin ko lang.
A few moments later.
So mga tol, isang malungkot. Mission failed tayo mga tol. Mission fail. So mga tol, no? So dito na nga pala nagtatapos ang ating video. So goodbye na mga tol, no?